Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On the Sugar Mama Sagari Channel, a faith healer also Motorers ngayong hapon ito. Tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of for the month of October four hanggang October ten for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the question bell for more videos of the maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Virgo? So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Alamin na natin yan, guys. So there's um the Four of Swords. So there's something a rest na kailangan nyo magpahinga. Na nag-overfatigue ka. So kailangan mo ipahinga yung katawan lupa mo. Na masyado mong pinipressure yung sarili mo sa isang bagay na hindi para hindi pa para sa'yo. So kailangan mong kumalma. No, may parang minamadali mo yung eksena. So it's time na kailangan mong um, enjoyin yung moment. No, and of course, um, there's a Four of Wands by celebration coming in. No, there's something celebration coming in. Magkakaroon ng mga celebration dito at maaaring magtuloy-tuloy na yung magagandang kapalaran sa'yo. No, at maaaring magdala to sa'yo ng paglago. No, maaaring some of you makaikasal ka. No, maaaring uh, some of you may uuwi, no, galing international. Na meron dito talagang uh, pagtatagpo. And of course, there's a Wheel of Fortune with a good luck. No, there's something a destiny is yours. No, talagang iikot ang kapalaran, maaaring pumabor na sa'yo sa situations mo. No, talagang uh, may mga bagay na uh, pagtatagumpayan mo na. No? Then of course, uh, maaaring ito yung panahon at pagkakataon para makamtan mo na ano man yung bagay na hinihintay mo. Now, this is something a Wheel of Fortune represents something a turning back na maaaring ibabalik na ano man yung bagay na para sa'yo talaga. No? There's a celebration, maaaring talagang kasaganahan ay maaaring naghihintay na para sa'yo. Talagang itong panahon at pagkakataon para ma Malasap mo na ang tunay na sarap. Then of course, there's a tower moment for major changes. Some of you guys, na may mga pagbabago magaganap sa buhay mo. Na may mga bagay na hindi mo inaadya. Na may mga bagay na hindi mo inaakalang uh, babaguhin, no? Then of course, there's the lovers connected with your love life. So ito na yung panahon, pagkakataon para muli kang magmahal, na muli kang mahalin. At maaaring uh, itong tao na to yung makakasama mo for good. No? Parang sinubok ang inyong relasyon. No? Parang tinignan talaga ang inyong katatagan, ang inyong um, pagmamahal sa isa't isa. Then of course, there is something that sign of one something burden. Na some of you guys, no, parang puno ng obligasyon at responsibilidad ang mga bagay na nangyayari ngayon. Maaring you are also a breadwinner, no? And of course, you are provider with your family. Then of course, guys, there's a Ace of Wands. Now, there's a new project, a new idea coming in. Na magkakaroon ka ng mga bagong plano. Pero kailangan tapusin mo muna yung mga nasimulan mo. No, hindi pwedeng bumuo ka ng isang plano ulit na hindi ka pa natatapos sa isa. So, kailangan um, tapusin mo muna, no? And of course, there's a nine of cups, there's a wish fulfillment. So, may mga bagay din na matutupad na dito. May mga bagay na may sasakatuparan na dito. Then, of course, there's a nine of cups, there's an offer. Now, there's a proposal, promotions coming in. Now, there's something, a wedding coming in. No, let's see. And of course, there is something that uh, Page of Pentacles for invest wisely. No? Ano man yung bagay na iyong pinagpaguran, pinaghirapan, kailangan maging wise ka. Na mas maging matalino ka. No? At pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. Then, of course, there's a Seven of Cups. Now, there's something confusion. Maaaring naguguluhan ka, nalilito ka, pero kay, o maaaring ginulo ang inyong relasyon. No? Pero sinasabi sa'yo dito, it's a part of this journey para hubugin ang iyong kaisipan, no? Or subukin ang inyong relasyon. And of course, there's a Empress card for rebirth. Now, some of you guys, ito na yung time na para um, retreat or disconnect from the world. Kailangan mong pakawalan yung bigat. No, yung mga pasanin o pasakit na dala-dala mo na hindi mo naman dapat inaako. No, meron kang bigat na nararamdaman at nara, maaaring napagdadaanan sa ngayon. Then of course, guys, there's a Four of Pentacles for saving money. No, proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. So, kailangan mas magiging wise ka na, no? Sa lahat ng bagay, no, na gagawin mo, kailangan, kumbaga, tapusin mo muna, kung magbubuo ka ng mga bagong idea, o um, bagong negosyo or bagong pagkakabalahan, kailangan tapusin mo muna yung nasimulan mo. Para hindi ka para ma-over baggage, parang um, ma para masobrahan sa dala-dala mo, no? And of course, there's a strength with confident. Lakasan mo ang loob mo. Alisin mo yung takot, alinlangan, at pangamba mo. Then of course, there's a Three of Swords. See? Kumbaga may mga, there's a something apology na may hihingi ng tawad dito, no, sa mga taong nagkasala sa'yo. There's an offer, no, yung mga taong nanakit sa'yo, no, hihingi sila ng tawad sa'yo.
Mag-ingat ka. No, there's something a Wheel of Fortune kasi parang binalikan sila ng karma. Something na parang bumalik sa kanila yung mga bagay na kanilang ginawa. No, and of course, there's um the Seven of Pentacles with a harvest moment. Aanihin mo na. Ano man yung bagay na pinagpaguran mo, pinaghirapan mo, makakamtan mo na ito. No, ito na yung bagay na um, uh, matagal mo nang hinintay. Uh, maaring, kumbaga, maging wais ka sa mga papasukin mo. No? Lalo-lalo na sa pagdating sa pera. Kailangan maging wais ka. No, there's something a major changes with the tower moment na may mga pagbabago magaganap sa buhay mo na na ikalalago mo. No, ano man yung bagay na na matagal mo nang pinagla, pinaglaanan, pinag uh, pinag uh, tawag dito, pinagmulaan. No, ito na yung panahon ng pag-aani. And there's a two pentacles, no, there's a balance na maging balance ka physically, mentally, emotionally. So, kailangan maging balance ka dito. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Especially pagdating sa relasyon. So, kailangan maging balance ka. Hindi pwedeng, kumbaga, todo, todo, ano ka, naging ano ka kasi, kumbaga, open ka. At the same time, parang, um, naging panatag ka. So, ganon. So, kailangan maging balance ka. No, kay ginulo tong relasyon na to parang kasi naging, ano kay, akala mo okay na yon, no? Akala mo hindi magbabago. So, kailangan mas palawakin mo yung isip mo sa lahat ng mga magiging posibilidad. And of course, there's a, there's a Ten of Pentacles. Huwag ka mag-alala, there's a long-term success and financial security. And of course, those, there's a something in long-term relationship. No, magkakaroon ng pangmatagalang relasyon, kailangan mo mahalin na talaga yung sarili mo. No, dahil kung hindi mo alagaan at mamahalin yung sarili mo, no, hindi, hindi ka mamahalin ng taong um, mahal mo, no? And of course, there's a Emperor just being maturity. No, maging mature ka, and of course, maging grounded ka sa lahat ng bagay o plano mo. No, hindi pwedeng, ano kaya, kumbaga magbuo ka, kumbaga may plano ka, pero mag-iisip ka ulit ng panibagong plano. So, kailangan, um, gawin mo muna, tapusin mo muna. No? And of course, there is, um, the Knight of Wands for slow and steady. Matuto tayong kumalma. No, hindi tayo pwedeng agresibo sa lahat ng bagay na gagawin natin. So, kailangan pag-iisipan mabuti itong bagay na ito, magiging maganda ba yung impact nito, magiging maganda ba yung kalalabasan nito. And of course, there is a, the Six of Wands for victory is yours. Talagang pinapakita na magtatagumpay ka, no, sa relasyon. Then, of course, there is a Five of Wands, something a competitor. So, meron talagang nagbigay ng complication dito. Meron mga ka, meron taong nainggit sa'yo. No, may mga taong um, parang ayaw malamangan, no? Talagang sinabotahe, ano man yung bagay na meron ka. And of course, there's a Five of Swords. Kasi, see, there's a Five of Swords. Nagkaroon self-sabotage. That because of, because of your action. No, dahil masyado ka kasi naging, ano eh, kumbaga, it, it, it's either mahigpit or naging ano ka dito, eh, panatag ka din.
No, hindi mo pinag-isipan, no, yung bagay na ikadu- yung magiging dulot, no? Na, naging open ka sa lahat ng bagay eh. So, ganon, parang inabuso ka. And there's a page of being curiosity. Kailangan alamin mo. Ngayon, mas magiging wise ka na. Alamin mo yung mga bagay na makakasama sa'yo or magiging malaking impact sa'yo. No, alamin mo yung magiging consequences. Ngayon, mas magiging mas wise ka na. At alagaan mo na yung sarili at mas mamahalin mo na yung sarili mo dito. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Alamin na natin yan, guys. O, diba? Pasabog. May, may pa-face reveal tayo, diba? So, kung nag-enjoy ka sa aking face reveal, so, kung nagustuhan mo every time na magre-reading ako ganito na to, please comment down below. Para, diba? Para pasabog. So, let's see. Alamin natin mga kaganapan pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. So, there's a Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial loss, of financial crisis, or financial difficulties. Talagang nagigipit ka, nahihirapan ka for um for this journey. Then, of course, there's a need of cost of something moving forward. Huwag ka mag-alala, makaka-recover ka din. Na makaka-move on ka din. No? Unti-unti rin luluwag yung pakiramdam mo at sitwasyon mo. And of course, there's a death card. No, there's an ending and a new beginning. So, may mga bagay na matatapos na. Hindi lahat ng panahon at oras na sa kahirapang sitwasyon ka. Na ito na yung panahon at pagkakataon, there's a transformation na parang babaguhin ka. So, maaaring binago ka dito ng mga nakasanayan mo, maaaring babaguhin ka ng mga nakagawian mo. Ito yung malaking pagbabago na maaaring um, malaking twist ang maganap, no? And of course, there's a Hermit card, the answer you read this year. So, nandito talaga ang kasagutan sa iyong katanungan na talagang inilalatag talaga na bagay na dapat mong malaman. Then, of course, there is um, the Two of Cups. Now, there's a partnership, no? Even sa mga taong nakikipag-ugnay, nakikipagtalakay, nakikipag-negotiate, no? Kailangan maging ingat ka. No? Sa mga taong natulungan mo, sa mga taong nakakasama mo, mag-ingat ka. Now, there's something that you Pentacles. See, collaboration, no? Communicate clearly, or there's something unity. Kailangan may pagtutulungan. No, kailangan mas maging wise ka sa mga taong makakasalamuha at mga taong makakasama mo. Mag-ingat ka, lalo-lalo na sa usaping pera. No, baka mabudol ka, baka maloko ka, baka malove scam ka. Aha. Na pagdating sa love life, there is a Queen of Cups, emotion and intelligent. Na pagdating sa emosyon, kailangan mas maging matalino ka. Na mas maging wise ka. Now, there is a, the King of Wands, something ambition. Na unti-unti mo na masisilayan yung mga magiging posibilidad. No, yung mga kalalabas sa lahat ng mga kaganapan sa buhay mo. No, lalo-lalo sa relasyon. Na mararamdaman mo to, makikita mo na there's something or reason kung bakit lahat ng nangyari to.
Not at the same time, there's an Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativities around you. So it means napapalibutan ka ng toxic. No, there's a toxic environment. No, toxic people around you. There's something a toxic, toxic co-workers and toxic family rather. And there's a Ten of Cups with a happiness na magiging masaya at magiging maligaya ka, huwag kang mag-alala. No, kumbaga makakamtan mo ang tunay na ginhawa, tunay na sarap ng pagmamahal. And there's a Ten of Swords, nga lang sinabotahe ka. Nakita mo yung with the Ten of Swords? No, tinraidor ka, no, lilinlang ka. No, pinaikot-ikot ka. No? Yun ang totoo. There's a Six of Cups. No, there's a past person coming back. Pero wag kang mag-alala, may taong babalik from the past. No, nagkaroon ng realization, napagtanto, napag-isip, no? Kumbaga ito, magkakaroon kayo ng connection ulit, ha? Magkakaroon kayo ng um, pag-uusap ulit. Maaaring makatanggap ka ng phone call, messages sa kanya. Pagdating sa kalusugan mo, and there's a Page of Wands, so may magandang balita. No, may magandang impormasyon na maaaring pabatid sa'yo. And of course, there's a Seven of Swords with the sneakiness, not just being aware. Nasa lahat ng mga nararamdaman mo, umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa'yo. May mga bawal, no? There's a cheating, nag-cheat ka sa sarili mo. No, alam mo nang bawal, sige ka pang kinain. No? And there's a the World card. Some of you magkakaroon ng travel or kailangan nyo na unwind, no? Para ma-refresh ang utak nyo, no? Para kailangan nyo ng bakasyon at the same time. And of course, there's a the Temperance with the perfect timing. So ito na yung panahon at pagkakataon, no? Para magkaroon ka ng time sa sarili mo. Then of course, there's a Six of Pentacles na magiging balance, magiging maganda na ang kalusugan mo at magtutuloy-tuloy na ang kaligayahan mo. And of course, there's an Ace of Cups. There's a new love coming in. Now, there's a romantic offer. Maaaring ibalik ulit yung kilig, pagmamahal, magiging masaya ka ulit sa piling ng iba o pa sa piling niya. So, let's see. Alamin natin lahat ang kaganapan pagdating sa magical fairy messages, advices. So, let's watch this. Ayan na. Tutukuyin na natin. Now, ano ang mga mensahe sa iyo ng ating mga gabay? Ang maidadagdag sa'yo. Oh my God. Let's see. What is the magical fairy messages, advices for you guys? Okay, so there is a something, a daughter. Some of you may anak kang babae. O baka nag-iisa kang anak na babae. Additional messages, so there is, um, do some research. Now, may mga bagay na kang kailangan aralin, tuklasin, at unawain, pag-aralan. Now, marami kang bagay na kailangan mong uh, ma-realize. At the same time, there's something, everything is okay. So, lahat ng bagay na to ay may magandang dahilan. No, may rason kung bakit nangyayari sa iyo yan, kaya huwag kang mangamba. Na magpatuloy ka sa iyong ginagawa at magtiwala ka sa ating Poong Maykapal.
What is the yin and yang oracle card? Represent, guys, with a twin flame. Na huwag ka mag-alala, twin flame kayo and soulmate kayo ng person mo. Or maaaring magkatagpo na kayo ng twin flame mo. And there's a, you're dealing with the ease of earth. Now, Taurus, Virgo, Capricorn. Baka yung person mo is something Taurus or Virgo, Capricorn. So let's see what is the additional messages with an angel spirit. Pagdating na naman tayo sa synchronicities. And there's a silence. So kailangan tikom bibig sa lahat ng bagay na gagawin mo. Lahat ng hakbangin mo, lahat ng bagay, plano mo, kailangan mag-ingat ka. Huwag ka nagkukwento. No? Don't share any information with other people. No? Then of course, what is additional messages? And there's an homes, no? Especially sa inyong tahanan, no? Ang pinaka-toxic dito ay maaaring nasa kapitbahay mo, nasa paligid mo, no? Maaaring nasa, nasa pamilya or kapitbahay mo lang yan. Dalawa lang yan. Or either with a friend. With the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, there's a break-up. Na meron dito naghiwalay, no? Naghiwalay at may mga pinangako na hinapako. At there's a missing you, pero namimiss ka na niya. No? Gusto ka na niyang makasama muli. Ay, masabog ka dyan. So let's see what is Archangel Michael messages. Kung nag kung accurate sa iyong reading, please comment down below. Now, of course, there is something to make a commitment. So pagdating dito, no, tutukan mo naman yung bagay na nagbibigay ng kaligayahan sa'yo. Lakasan mo ang loob mo. Alisin mo yung takot at pangamba mo. What is the Jesus loving quote said? Oh my God, let your light so shine before men, they may see you the good works and glorify your Father which is in the heaven. So see, kumbaga, hayaan mo, um, kumbaga, makita mo or makita ng ating Panginoon lahat ng bagay na iyong ginagawa. At itong mga bagay na to, kung ayon sa kalooban ng Diyos at makakabuti sa iyo, ipagkakaloob sa iyo. Now, so let's see what is the Money Move Oracle deck. With the Money Move Oracle deck. Represent with the alchemy. Oh, there's something a witchcraft, guys. There's a transformation for transform your situation. Na magbabago na yung sitwasyon mo pagdating sa finances. So, meron talagang gumawa para uh, malugmok ka. No? May gumawa ng eksena para pahirapan ka. No? Para mapunta ka sa sitwasyon na to. No? Ginawan ka ng eksena para uh, malugmok. What is the additional messages with um an angel's number? Represent with the eighteen, eighteen with the willpower. There's something of willpower, guys. No? Wow, significant event are on this card for you. You will progress in the, your endeavors and gain new experiences.
And of course, the right people and circumstances will be put on your path. An excellent proposal or change is coming up your destiny for a greatness. So see, may magandang dahilan. So there's something of God will power na lahat ng bagay na ito ibinibigay, no? Lahat ng mga taong makakasama mo, lahat ng mga taong makakabuti sa iyo, ibinibigay sa iyo. No? Ito nga yung bagay na ilalagay ka ng ating Panginoon sa dapat mong kalalagyan. No, magtiwala ka lang sa Kanya. From the shadow work of His and what? From the shadow work of His and what? There's a face inner demons. Transform integrate. Don't be afraid of darkness. There's a light nearby. So, ibig sabihin dito, huwag kang matakot sa mga madidilim na part na pangyayari sa buhay mo. Bagkus tignan mo yung magagandang dahilan kung bakit nangyayari yan. Now, tignan mo yung other side. Oh. Na hindi yan nangyayari dahil sa wala lang. Na may magandang dahilan yan kung bakit mo nararanasan lahat ng bagay na yan. What lies beneath with the future? Diba? May magandang dahilan yan. Hindi ka nilagay sa sitwasyon na yan para pahirapan ka lang. May bagay kang kailangan bitbitin na matutunan. There's a bag and woe. Now, there's a people na tutulong sa'yo o may mga bagay na parang gigising ka sa katotohanan. No? Gigising ka sa bagong bangungot ng kasalukuyan. From clarifying for life situation. For clarifying for life situation, there's a free to move. Embrace your um, liber- liberty to explore new paths. The world is wide open for you for your for your journey. No, malaya ka makakagalaw, malaya ka makakakilos. Gawin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No? Huwag mong intindihin yung mga sinasabi nila, huwag mong intindihin yung mga mga sin, mga hinaing nila, kung ano man yung bagay na gusto nila sabihin sa'yo. No, dapat marunong kang uh, magkaroon ng sariling disposition or decision. There's a clarifying for um a life situation. Nine. And there's a finding forever. Oh, hinahanap mo yung forever mo. Totoo ba? Your path hold infinite possibilities if you dare. No, kung talagang gusto mo, kung talagang sinusubukan mo, makakamtan mo to. No? Dadalhin sa'yo yung taong makakasama mo for long, for good. No, there's a part of the light. Represent what? What is a part of the light? Represent with um, concentrate. So, kailangan mo mag-concentrate. No? I turn inward, focusing on the essence of my being. When negativity arises, I transform into light and hope, redirecting my energy towards peace and positivity. See? Kumbaga mag-concentrate ka, marunong ka dapat pakawalan yung mga negativities na yan. Na matuto tayong embrace yung mga magagandang bagay na nangyari sa buhay natin. So let's see. What is the pick a card, yes or no? So let's watch this. Alamin naman natin yung magiging sagot sa tanong mo.
So let's see, guys. With a pick a card, yes or no. So guys, before anything else, kung, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No? Pipili ka ng, uh, mag-isip ka ng tanong at pipili ka ng magiging sagot mo within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na ng um, tanong mo at nakapili ka na na magiging sagot mo within one, two, or three, please comment down below. At the same time, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat din po pala sa mga sa mga walang sawang pag-support sa aking channel. At the same time, sa mga followers natin, and of course, um, sa mga naghihintay ng aking video, sa ng aking videos, maraming salamat po sa inyo. Then of course, um, may mga pasyente kasi tayo na online, and of course, may pasyente tayo walk-in. So, every Thursday lamang po ang ating gamutan, no? To book an appointment, please message me. And of course, uh, meron tayong private tarot reading, no? Kung gusto mo magpa-reserve ng slot, just let me know. Let's start with the number one. There is a no. Feeling fragment cracking under pressure. Huwag mo ipilit yung isang bagay, mas lalong masisira, no? Mas lalong um, mabubuwag. So, kailangan pag-isipan mabuti bawat kilos at galaw. Huwag mo ipagpilitan yung isang bagay na wala na. Number two. Number two, there is a no again, on pins and needles, rough patch being stuck. No, nakastuck ka pa rin sa mga nakaraan, sa mga sakit ng nakaraan. No, may trauma na maaaring hanggang ngayon bit-bit mo pa. So, kailangan mo na yung palayan at pakawalan. There is a no with the number three. Deception in the dark, truth hidden. So, may bagay kang kailangan malaman sa likod ng bagay na nangyari sa'yo sa kasalukuyan. May bagay ka na kailangan mong um, tanggapin na ganun talaga, masasaktan at masasaktan ka sa huli kung hindi mo to tatanggapin. So, kailangan mo tanggapin at embrace na may mga tao talaga nagbabago. May mga tao talaga na na naging parte lang ng buhay natin na kailangan natin pakawalan at kailangan natin tanggapin na hanggang doon na lamang. 'Diba? So guys, this is um a special gabay for the month of October four hanggang October ten for the sign of for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And share ko siya for more videos of the update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads sa way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, kapag nag-enjoy kayo sa reading natin na mayroon tayong face reveal, just let me know, message ka dyan at mag-comment ka dyan. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!